Yan, natapos na kami, mga idol. Inabot na kami ng hapon dito sa ano, Divisoria. Paano ba naman, maghapon umuulan, oh. Simula umaga hanggang ngayon, hapon na. Pero paambon-ambon na lang ngayon. Yung punong-punong karga namin kanina, wala na, tapos na. Mamaya, papaalis na kami dito kasi magpaparada na yung mga ano, magbababa ng mga gulay mamayang gabi. Mga delivery ng gulay paggabi dito, mga idol. Pag umaga, yung mga ano, grocery. Pag umaga, ang nagde-deliver dito. Maghapon umuulan dito, oh. Kaya inabot kami na hapon. Tagal namin natapos.